I should've learned to never give me up forever, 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 forever,
Mga brothers, so yan, dito na tayo sa panibagong vlog kung saan tayo ay walang klase at may recollection lang tayo. Kaya mga brothers, ipapakita ko sa inyo kung ano ba ginagawa natin sa school namin. Kaya yun na mga brothers, tara, samahan niyo ako. Mga brothers, may interview tayo dito dalawang babae at ano na yung ginagawa nila. So ikaw ate, anong ginagawa mo ngayon?
Subscribe to my YouTube channel.
<laughs> Yung, at ikaw naman, ang ginagawa mo ngayon?
Uiiyak.
<laughs> Ano yun? Mga brothers, uwian na namin. At yan, maaga uwian namin kasi meron kaming recollection lang. At kung makikita niyo yan, naglalaro lang sila doon sa badminton, sa court namin. So yan mga brothers, tara, samahan niyo na ako umuwi.
The next day.
This earthquake is so
Quick slide, quick slide, mamaya na kayo mag-selfie. What is up mga brothers? So yeah, today's our earthquake. I don't know if earthquake ba to or totoo, pero masaya ako buhay pa ako.
Di ba dapat dito?
Bilangin nyo, seventeen boys.
I forgot to bring my fan. Twenty lang daw. Twenty girls. Mga fresh, yun yung si Aba nasa C A. Touch ng cake. Wala doon, wala. Sabi daw may kasama siya kanina. Oo. Kanina, check in the front area.
So yun mga ka-brothers, may gusto lang ako i-add sa aking vlog. So yeah, yun, nakita nyo naman, nagkaroon kami ng earthquake dito kanina. And hopefully okay naman lahat. May na, medyo may nawala lang mga students pero nahanap naman sila. So yun lang mga ka-brothers, so ngayon ako na lang mag-isa dito sa uh, parking lot namin. So you can see, wala nang tao masyado. Ayan. So yeah, hinihintay ko lang mami ko. And yeah mga brothers, dito na tatapusin yung vlog ko. And yeah, don't forget to like, share, subscribe. Puro ko yeah. Di, joke lang. <laughs> So don't forget to like, share, subscribe mga brothers. See you sa another vlog natin. Ilalagay ko sa vlog ko pag sinend mo yan. Kaya pag sinend mo yan, sabihin ko. So yun na nga, ito yung nangyari sa akin kaaraw ng earthquake. Tapos, nagkaroon ng Teacher's Day. Tapos, nag point five, may nahulog sa hagdanan. Tapos, may nasa clinic.